GCash? Hindi, G I, D I C T kami. Dito kami mag-aan.
Ang i-review daw po ng B S P ang uh, compliance nitong GCash uh, regulations and policies.
Mm. Mm.
Okay? At tapos gusto nila makita kung talaga bang uh, glitch yan o may umuupak.
Mm. Oh.
Yun ang mas nakakatakot doon.
Yan. Yun ang mas, mas, mas mabigat.
Kung may rocket ship dyan, pare, baka...
Mm.
At kung may rocket ship dyan, bangko kasama.
Oh. Ho?
Yes. Alam mo pare, uh, Conrad, paring Joel,
Hmm.
Oh.
ngayon na may mga marami nagrereklamo tungkol sa mga uh, practices ng ibang mga bangko. Oh, and it, has, it, it may infect the entire banking system. Ganito. Halimbawa, isang kumpanya.
Hmm.
Kumpanya ito, ah, it has a, it, it, it has a uh, life of its own.
Okay.
Mhm.
Okay.
Uh, may kumpanya. Merong isang shareholder doon na nagkaroon ng problema.
Okay.
Nagkaroon ng problema.
Hmm.
Ngayon, itong kumpanya na ito, uh, ang ginawa, at, at it, it is not in relation to the company, ah. It is personal niya na problema.
Okay. Okay.
Personal niya na problema.
Okay.
Pero shareholder siya.
Madalas mangyari yan.
Ang ginawa, ang ginawa ng uh, isang bangko, freeze. Without, buong kumpanya, without any court order, without anything.
Ang asset ng buong kumpanya. Ah.
Eh, eh pwede ba yun? May personal na problema niya yun. Hindi naman related sa
Ah.
Mhm, mm, mm.
company.
Aha.
Ano yan?
Pwede mo bang gawin lang yon?
Pwede mo bang gawin lang yon?
Mhm.
Wala kang court order, nothing, et cetera.
Ah, on your own?
On your own.
Demanda aabutin yan.
On your own, ah.
Kasi ang sinasabi nila, hinold lang daw yon para yung utang nitong personal, iano doon sa bank, doon sa korporasyon.
Hindi pwede yun.
Eh, kaya nga eh.
Hindi pwede yun.
Eh ginanon, ginanon yun. Pwede ba yun?
Ano ba, Okada ba yan?
Hindi.
Eh, <laughs> ah!
Eh parang naulinigan kong may kinalaman sa Okada yan eh. Parang gano'n.
Anak ng weteng, oh.
Hindi naman ano, hindi naman.
Hindi naman, hindi.
Mali ako, no?
Hindi, hindi. Uh, uh, Okada is uh, out of uh, out of this.
Ah, wala dyan.
It is uh, some other.
Ang unang, uh, ang report daw po ng uh, G X I sa, sa Bangko Sentral ay system error.
Di ka. Hmm.
Nako, very generic yan.
Ayan, ayan. Nako.
Very oo.
Ayan.
Ang mga tao 'pag nakarinig 'pag nakarinig na ng ganyang dahilan, system error, kinakabahan na ang mga tao niyan.
Generic na generic. Ano ba ibig sabihin ng system error, pare?
Alam mo,
Well, pare, it can mean anything, it can be anything, pare.
it can be, it can mean anything. Yeah.
May nagnakaw, system
Pwede na.
Nag-glitch,
error yan.
Yan, yan.
system error.
Nagkamali yung pinindot.
O pinindot, sa computer, oo.
Oo. Alam mo, paring Conrad, paring Joel, ngayon na nababanggit natin yung tungkol dyan sa system error, nakatatlong beses na ang B B I.
Na system error.
Pare, B P I. Di ba nagkaroon na ng glitches yan?
Oo, oo.
Yeah, oo, noon, oo.
Dalawa nga yung, dalawang pinakamalalaking bangko na yan, nagkakaroon ng system error, glitches, et cetera. B D O at saka B P I.
System error. Lahat ipaliliwanag sa system error. Ayan. Sabi po ng GCash, ang inyo daw pong mga pera ay secure. Yun ang sabi nila.
Press press release yun, eh.
Yan sabi mo. <laughs> Press
Ah, ano?
At sila mag-iimbestiga. Teka muna, gusto naman yata ang gobyerno mag-imbestiga, hindi kayo lang, hindi internal investigation dapat.
<laughs> Kayo nga dapat imbestigahan eh. <laughs> Wala, hindi pwede yun.
Bakit hindi?
Eh, putya naman, eh, kayo ang nawalan, eh, kaya kami.
Eh, kung may, eh, system error eh.
<laughs>
Ano ka ba naman? System error eh.
Kailangan meron ding internal. Yan, sasabihin.
Ah.
Eh, pero hindi yan ta- katapusan.
So, yun daw po mga nawalan ng pera sa GCash, kung hindi kayo happy, eh, eh mag, ano, ah, pumunta raw kayo sa B S P Online Body, sa Facebook Messenger. Ito po yung kanilang address. At Bangko Sentral ng Pilipinas, all caps yan except yun nang. Ay, hindi pala. Ah, capital letter tapos small letter. Kumbaga, yung bangko, capital yung B. Yung central, capital yung S. Yung Pilipinas, capital yung P.
Mm.
Yung nang, hindi. Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay? Facebook Messenger. Diyan daw po kayo magreklamo at aaksyonan yan ng B S P. Ito ang kanilang website. Pwede rin kayo magpunta ron at uh, mag-message. w w w dot b s p dot gov dot p h. Okay? Uh, mar- meron pa daw kasing mga reklamo na hindi naman medyo na sa sideline sa GCash.
Pero ito, hindi na 'to matagal na 'to, eh. Look, ako simpleng tao lang, hindi ako techie, eh, ah. Ako hindi ko pinamimigay yung M PIN ko, hindi ko pinamimigay yung O T P ko, yung O T P, di ba, padada, di ba, ba't hindi mo ibigay?
Eh, bakit naman? Oo, siyempre, hindi, oo.
How can they actually access it?
System error. Kailangan na,
Tapos nangyari na 'to a couple of weeks back, always same amount ang nawawala.
hindi nga alam, pare John. Hindi alam kung may kumuha o nawala na lamang.
Merong isang uh, rogue uh, employee, et cetera.
May, hindi, kung, kung may kumuha o talagang nagkaroon ng trouble na wala yung laman.
Mm. Mm, uh. Eh, in, kasama ito doon sa palagi natin sinasabi, di ba, paring Conrad, paring Joel?
Oo.
Paano nalaman itong taon to, tat, ite-text ako, paano niya nalaman yung aking bank account?
Y- yung, oo.
Diyan sa, uh, paano niya nalaman yon?
Oo.
Eh, di tigaloob yun.
Eh, sa C C C dito na naman, pogo eh. Kaya nangyari.
Ayan.
Ah, hindi pwede.
Mahirap.
<laughs>
Kung sisisihin niyo po, baka mamaya titignan niya lahat yan.
Ah, kahapon po, naging uh, mainit na naman ang B P I dahil nag-offline yung B
Mhm.
Yan na nga.
P I app.
Yan, yan ang sinasabi ko.
Oh, 'yan.
Ah.
Pang-apat na, panglima na yata siguro, panglima na siguro.
So marami po mga kliyente na nagreklamo, hindi raw sila makapag-transact
Draw. Mm. Mm.
Mm.
online. Oh. Pero talaga naman, Diyos ko, ha, mag-iingat kayo dyan, ang daming scam.
Oo.
Nabibiktima dyan, daan-daan libo. Mm.
Everyday yan. Yan eh.
So, inamin naman po ng B P I na nagkaroon sila ng uh, problema at ang sabi na they are working on it. Eh, dapat lang. <laughs> Alam na sabihin nyo, ah, hindi, pinababayaan lang namin yan.
<laughs> Sobra ka naman.
Ha?
<laughs> Pinababayaan lang namin.
Eh, they are working on it eh.
Me- meron akong uh, meron akong kakilala na napakagaling na cybersecurity ano to, person.
Yung ba dapat pa sabihin? Ah.
Yung nga yung sinasabi ko palagi, kinukwento ko sa inyo, na ito, sinubukan to ng Department of Defense ng Australia.
Hmm.
Sabi niya, kaya ko kayong i-hack.
Talaga?
Oh!
O, tapos?
In, ano, bi, ito yung computer niya, nandiyan yung ano, Minister of Defense. Ayan, magkatabi sila.
Ah.
Sabi niya, hahack ko kayo.
Tinira niya.
Tinira niya, nahack.
Ah.
Sabi niya, oh, hinire na siya ngayon.
Ah.
Hinire. He was hired.
Oo.
Ayan, cybersecurity, pwede niyong gamitin to kasi ang nangyayari dito sa cybersecurity, <laughs> ano natin, office dito, yung D I C T, ano, attached agency, o report lang kayo.
Oo.
O sige, pagka,
Puro report lang.
Report lang.
puro report eh. Walang, walang system eh.
Yan. Kung report lang ng report, para kayo A M L C.
Yan, para kayong A M L C. Ayan, report kayo.
Puro report lang. Ano nangyayari?
Oo.
Ayan.
Mm.
Ang overall po nito ay kakaba-kaba.
Oo.
Kakaba-kaba, kaba?
Yan. Ba, kaba, kaba.
Kakaba-kaba, kaba?
Parang ay ayaw mo ng gumamit ng G oo, nung app.
Ayan, kakaba. Kumakakabahan ng mga tao. Eh, la, imbes na uh, umusad tayo papunta dyan sa napakagandang uh, sistema na yan,
All, oo. Dang uh, sistema. Yes.
Hmm.
eh magkakaroon tayo. Kung dapat malaman, ano yung system error na yun?
Pupunta pa ba tayo? Yun.
Ano ba talaga yan? Kaya kailangan full investigation at saka full disclosure
Hindi
Closure, oh.
Hindi
kung ano nangyari.
Ba?
hindi press release at hindi internal investigation lang, hindi
Ah, wala yun.
Yung system error po, nako.
pwede. System error hindi ta ano
Oo. Nadulas lang yung nag-ooperate, system error na yun eh.
Oh, system error yun.
Oo. Pwede ba yun?
Pwede. Parang nangyari sa C A A P.
Naturuan ng kape yung computer eh.
Yan, oh.
System error.
Yung sa C A A P nga, di ba inilagay sa ano?
Kaya nagkaroon ng, <laughs> ng voltage.
Wrong voltage, wrong voltage.
Oh, yun, system error.
System error yon. Hindi, katangahan na yon.
<laughs> Di ba? Yung mga ganyan system error, ang daming ibig sabihin nun.
Ah.
Uh, wag nang ganyan. Uh, mag-ano kayo ng ano, full disclosure. Please, uh, make it uh, full disclosure.
Full disclosure dahil nakakatakot po yan.
Oo. Oo.
Kaya ang B S P pumasok na eh.
Mm.
Mm.
Hindi pwedeng uh, D I C.
Siyempre, mm, banking system natin ganyan. Mm.
Kasi nilalakad lagi ng mga ganyan ng B P I, B D O, kung ano-anong bangko.
B I, D, oh, D, mm.
Pag may nangyaring ganyan, ihahash-hash nila.
Ay. Ah, mm.
So mga noong nakaraan po, wala nangyayaring investigasyon.
Mm.
So sana ngayon, tuloy-tuloyin. Bagay, nandiyan si Eli.
Mm.
Ako, I dare you.
Oo.
Challenge you yan. Sige, I dare you.
Mm. Mm.
Tingnan natin kung sinong uh, merong balls.
Kung kaya niyong i-hash-hash yan. Mm.
Yeah?
Mm.
Kaya ba i-hash-hash yan, pare?
Yan, uh, hindi.
Tingin mo.
Eh, nakita mo na nga.
Eh kung sa sana nga ng lupalop ng mundo ng g*** eh.
Oo.
<laughs> Hash-hash nyo.
<laughs> Tapos ihahas mo siya. Oo, hindi pwede.
Dati puro hash-hash.
Oo.
Pag may nangyari, kasi po, pre, pinaglalaban ng mga bangko sa media, eh, trust and confidence kami.
Yung, oo, ano yun natin. Trust and confidence tayo.
Pag nasira, magkakaroon ng bank run, masisira ang ating economy and everything.
Ayan.
Ganyan yung pinapangahas nila.
Palagi.
Eh, ngayon nga, yung credit card, gustong imbestigahan ng Kongreso yan, pare.
Oo. Another issue.
Sobra-sobra magpatong.
Mm.
Itong mga mm-hmm. bangko na to, lahat naman ng credit card, hawak ng bangko eh.
Hawak.
Diyan sila kumikita kasi.